Eh, nakikipagkwentuhan ka dyan eh. Ano? Ay, putang ina mo! Huwag mo ako tuturuin. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
Pag nilatag nila yan, malaki yan. Pag nilatag, malaki. Pag nilatag mo yan, malaki yan.
Lobat na? Haba din. Hindi okay na ho, kasi tinatanggal namin.
Ano ka namin? Ano mo kaya? Kanina ko pa nakikita yan eh. Kapal na yan. Kanina ko pa nakikita eh.
Bol, ito siya mga bol. Para diretso agad na bol.
Kaya baka di ako pogi dyan ha.
O sige, kaya, kaya.
Ano? Yun. Ito mga yun. Alalayan nyo nga ito.
Okay yan eh. Eh, okay yan. Kasi nung huling ano ko dyan, nung inayos ko lahat dyan, maigi. Ay, marami sa loob ng bodega. Oo, sa loob ng bodega, marami ganyan ah. Parang siyang goma. Oo, pagkaalam ko meron dyan eh. May napansin ako nung dati. May loob sa may cabinet eh.
Hindi pagkakalam ko lang kasi may napansin ako dati.
Teka lang, timbol.
Boss, di ako may pagkwentuhan sa trabaho ko to.
Ha?
Trabaho po.
Nagtatrabaho rin kami.
Oo nga po, hindi ko may pagkwentuhan ko.
Eh, huwag ka dito magpagkwentuhan. Matatamaan ka dyan. Nagtatrabaho ka, nagtatrabaho rin ako.
Trabaho?
Eh, nakikipagkwentuhan ka dyan eh. Nasa ka sa kanto eh. Mamaya, masagasaan ka dyan. Magrereklamo ka.
Nakikita ko naman eh.
Ano?
Hindi, ano? Hindi pa po
Tinatabi ka, inaayos kita.
Sabi ako naman, nakikita ko.
Inaayos kita. Nakikita mo, nakikita ka.
Ko ha?
Ay, puta mo. Huwag mo ako tuturuin.
Diyan ako sa harapan lang din.
Wala akong pakialam sa'yo, gago. Hindi, inaayos kita. Inaayos kita. Ha? Inaayos kita.
Dito ba sa gilid naman ako?
Nasa gitna ka. Paano ka nasa gilid? Tinatabi kita. Oo. Oo.
Nagmumura kayo, huwag ka nagmumura. Huwag ka nagmumura. Oo, huwag ka nagmumura.
Hindi, pinatatabi kita. Tumabi ka.
Sige na, sige na.
Nasa gitna ka eh.
Sige na, sige na. O, nagmura ka na naman. Dalawa na. Nagmura ka na naman. Dalawa na.
Wala ba yun?
Oo nga, narinig kita eh.
Narinig kita. Pinakukuha ka na ito kanina eh.
Wala po doon!
Kanina ko pa pinakukuha eh.
Sapagkat nga si Timbol dyan, tingnan mo. Layo.
Nakakuha ni mo.
Dalawa na sila nagmura.
Pinatatabi ko, nasa gitna eh. Ay, tumabi.
Ito na naman, tinabihan lang dahil concern baka masagi. Eh, sabi yung tao doon.
Pinitubihan, paglagay nyo ng lagay doon. Dito kayo, hoy! Alam mo, wala namang problema eh. Pinatatabi ko, nasa gitna eh. Diba? Eh, kung ano-ano sinasabi ko sa akin.
No problema.
Eh, ano ba naman yung umurong siya? Tapos na. Diba? Kung umurong siya, di tapos na ang usapan. Ito, kanina ko pa pinatatanggal to.
Wala ang pumukpok sila eh. Kaya sila na lang pumukpok.
Doon na lang to.
Sir.
Hindi naman kami pwede magbaba rito eh.
Dito, tatabihan namin ni Jerry. Patayo, patayo, patayo. Balang, balang. Patayo, patayo, tayo nyo, patayo. Ya, tama yan. Tama yan, tama.
Naku! Ay, pupunta pa ba ako sa opisina?
Hawak, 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 hawak.
Ha? Saan ba opisina niyo, sir?
Jerry.
Hindi ko. Kami na namin.
Teka, teka, ari, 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 ari.
Doon, saan banda kayo?
Jerry, ari mo muna. Oh, sige, sige.
Dito sa may Tondo po.
Hindi ko alam kung saan doon eh.
Tondo, Ortega Street.
Kala ko naman iniwanan nila.
Oh, makapal na, makapal. Oh, rito. Tama na, tama na, Jerry. Huwag mo gano'n pa natin, nalalaglag na rito. Ay, manipis ang
Hindi naman po matatapang pagka. Eh, kanina po, concern lang po si General po na pinatatabi po siya. Dahil baka nga masagi yung mga tao. Eh, kung ano-ano na yung mga pinagsasabi ko. Hindi sa mga nagtatanong ha, baka ipahuli nila naman kay General Sukat yung ano, yung mga kongresista doon, yung mga magnanakaw doon sa Malacanang. Eh, hindi po trabaho ni General Sukat po yun. Trabaho po ng clearing yun. Pati yung magnanakaw, saka yung mga na drug addict, trabaho po ng pulis yan. Hindi po trabaho ng clearing team.
Puno na agad. Isang kalye pa lang.
Wala na tali doon.
Pinatabi ko.
Oo.
Ngayon, kung tumabi, hindi tapos na, di ba? Ayaw niya tumabi.
Nakita ko nga po dyan.
Diba? Pinatabi ko. Kung tumabi siya, di wala na, tapos na, di ba? Ay, ayaw niya tumabi. Di ba? Eh, kung masagasaan siya, di ba?
Mga bata, alis kayo dyan, alis dyan. Alis dyan, wala kayo natutulong dyan.
Sabi ako, nasagasaan niya, tama, kasalanan ko pa.
Kaya tara dyan, tayo pa, baka makalaglag tayo.
Ortega Corner, Masinop Street.
Ano, hindi ba bibili ng toyo yan? Kirane.
Nara pa naman yan.
Kumain na.
Kanina pa to, kanina pa to.
Oh, video mo, wasakin, wasakin.
Kanina pa yan, yung motor na yan.